Marami ang nalungkot sa pagpanaw ni Gloria Ann Borrego Gala, named as Gloria Romero sa Philippine cinema. Tinawag siyang Queen of the Philippine Cinema dahil siya ay isa sa highest paid movie actress in the year 1950s and one of the top box office draws for nearly 2 decades, making her one of the major stars of the first golden age of the Philippine cinema. Kaya nakakalungkot ang kanyang pagpanaw at maraming celebrity ang nakisimpatya. Ano kaya ang dahilan ng kanyang pagpanaw? Ating alamin ang buong detalye. Isa sa pinakamagandang mukha sa Philippine showbiz ay walang iba kundi si Gloria Romero. Isa siyang classic beauty at iconic. Kaya naman marami ang nagmamahal dito dahil napakagaling niyang artista at isa sa pinakasikat na celebrity hanggang ngayon. Siya ay tinawag na icon. At the same time, siya ay tinawag na one of the queens of the Philippine cinema. Isa sa pinakasikat na celebrity si Miss Gloria Romero during the 50s at lahat ng kanyang pelikula ay blockbuster. At naging leading man niya rin ay walang iba kundi si Ric Rodrigo at Luis Gonzalez, kung saan sikat na sikat ang kanilang love team. Marami na rin siyang napatunayan at nakamit na awards like FAMAS Awards as Best Actress at iba pa. Kaya naman maituturing siyang iconic dahil sa galing niyang umarte. At nakilala niya naman ang kanyang napangasawa, walang iba kundi si Juancho Gutierrez. Napangasawa ni Gloria Romero ang aktor na si Juancho Gutierrez na kasamahan niya rin sa Sampaguita Pictures noong September 24, 1960 sa Santuario de San Antonio in Forbes Park, Makati. At nagkaroon sila ng isang anak named Marites Gutierrez. Si Marites ay isang professional chef kung saan ay may anak siyang named Chris Gutierrez, a former artist of Star Magic. Naghiwalay si Gloria Romero at ang kanyang asawang si Juancho after 12 years of being married. Pero noong year 2000 ay nagkaroon ng sakit si Juancho Gutierrez ng diabetic stroke, kaya naman siya ay naparalisa. Kaya naman na-reunite siya sa kanyang asawang si Miss Gloria Romero na siya ang nag-alaga sa kanya until mamatay ito ng year 2005.
Kahit na may edad na si Miss Gloria Romero, siya ang kauna-unahang artista na at the age of 85 became the oldest woman to win Best Actress at the 2018 Metro Manila Film Festival. She has also won 3 FAMAS Awards in the competitive categories, Best Actress for Dalagang Ilocana in 1954, Tanging Yaman 2000, and Best Supporting Actress for Nagbabagang Luha in 1988. Nanalo rin siya ng 2 Gawad Urian Awards for Best Actress for Tanging Yaman noong year 2000 and Best Supporting Actress for Magnifico in 2003. At meron din siyang 3 competitive Metro Manila Film Festival Awards, Best Actress for Tanging Yaman noong 2000 and Rainbow Sunset in 2018 and Best Supporting Actress for I Think I'm in Love in 2002. Sa sobrang dami ng kanyang award ay hindi na natin maisa-isa pa. Pero ang pinaka-the best na award ay ang kanyang pagka-receive ng international recognition for her performance in Rainbow Sunset, winning 2 International Film Festival in Manhattan Awards for Best Actress and Best Ensemble Acting. Kaya talagang truly iconic. Sa dami ng kanyang napatunayan bilang artista ay talaga namang kinahangaan siya ng mga kabataan at ng mga artista ngayong nagsisimula dahil sa kanyang galing at talento. At ang isa sa maganda sa kanya, kahit ano ang kanyang narating, ay nanatiling humble si Miss Gloria Romero. Kaya talagang siya ang isa sa Queen of the Philippine Cinema. Kaya sa kanyang pagpanaw, marami talaga ang nagdalamhati na lungkot ng mga kaibigan, kasamahan sa trabaho, mga artista at aktor dahil sa pagkawala ng isang napakagaling na Miss Gloria Romero. Inanunsyo ni Marites Gutierrez, ang kanyang daughter, sa Facebook ang pagpanaw ni Miss Gloria Romero at the age of 91 years old. At ang sabi nga ni Marites, "It is with great sadness that I announce the passing of my beloved mother, Gloria Gala Gutierrez, aka Gloria Romero, who peacefully joined our Creator earlier today, January 25, 2025. In this time of loss, our family deeply appreciates the support, prayers, sympathy, all the lovely messages and heartfelt condolences that we've received. She will surely be missed dearly." Ayon pa sa kanyang anak na si Marites. For sure ay magiging masaya ang pagpanaw ni Miss Gloria Romero dahil last year ng February 2024, Miss Gloria, known as the Queen of the Philippine Cinema, was given a star-studded tribute. Kaya naman ang laki ng pasasalamat niya sa lahat ng artistang dumalo, direktor at ang mga producer na nagtiwala sa kanya. Kaya naman deserve ni Miss Gloria Romero ang tribute na ito.
For sure ay masaya na si Miss Gloria Romero kasama ang Panginoon. At for sure mamimiss natin lahat ang isang iconic at queen of the Philippine cinema. Condolence sa pamilya ni Miss Gloria Romero. Hanggang sa muli!